Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Eric Francisco, shout out kay Danilo Wamar.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Hindi ba ito magiging contradiction mula simula hanggang wakas? Ngunit walang malinaw na nakita ang Aaron sa tulong ng Tianyan Talisman. Talagang kakaibang sabihin, ngunit huwag kalimutan na ang katawan mismo ni Zeking ay isa ring hindi kapani-pani walang pag-iral. Hindi sa banggitin ang misteryo ng walang kamatayang katawan, sapat na upang sabihin na mayroong isang mahirap na kakaibang naninirahan dito. Bukod dito, ang pinakakahangahangang bagay ay ang kapangyarihan ng kaguluhan, ang ninuno ng lahat ng chi, ay inis, kaya hindi mahirap ipaliwanag kapag ang makalangit na simbolo ng mata ay naharang. Kasabay nito, ang puso ng lahi ng dragon ay nagngangalit na humimok na i-maximize ang kapangyarihan ng Noumenon, na direktang hinaharangan ang kasalukuyang mga Meridian hanggang sa kamatayan. Pagkatapos, itinulak niya ang lahat hanggang sa isinugal niya ang lahat ng daan patungo sa kamatayan, na pinilit ang lahat ng enerhiya sa katawan ni Zeking sa isang patay na sulok. At sigurado, nang katatapos lang ni Aaron sa lahat ng ito, naramdaman niya ang isang bagay na hindi na sumusubaybay at nakakaantig paminsan-minsan tulad ng ginawa niya. Sa kabaligtaran, tila naramdaman nito ang panganib ng pagharang at baliw na epekto sa kapangyarihan ng Aaron. Sure enough, meron naman. Nanlamig ang mukha ni Aaron. Itinulak niya pasulong ang kanyang lakas at diretsyong pinilit na mas makitid ang patay na bibig. Habang lumiliit at lumiliit ang Aaron, lalong naging mabangis ang paglaban ng bagay sa loob. Sa oras na ito, malamig na ngumiti si Aaron, magnanakaw ka talaga ng manok. Kahit ako muntik na kitang lokohin at hindi sumipot. Sa sandaling bumagsak ang boses, sa ilalim ng mga mata ng langit, sa wakas ay nakita ni Aaron na sa isang malawak na kalawakan ng banal na kapangyarihan, isang halos puting bagay na ganap na pinagsama sa banal na kapangyarihan ay dahan-daang nagpakita ng kanyang katawan. Ito ay halos tulad ng tubig, at ito ay napakaliit. Hayaan na, ang gayong halimaw ay nakatago sa banal na kapangyarihan.
Kung hindi mo titingnang mabuti, mahirap talagang hanapin ito. Hindi nakakagulat na ang Aaron ay walang nakitang anumang mga pahiwatig hanggang ngayon. Hindi sa siya ay walang kakayahan, ngunit ang kalaban ay masyadong malakas. Bagamat lumitaw ang mga kalakal, tila hindi sila handang magtapos sa puntong ito. Galit na galit pa rin nilang sinubukang salakayin ang enerhiya ni Aaron at gustong kumpletuhin ang pagliligtas. It's interesting. Hindi ko akalain na makakadeform ka. Tiningnan ni Han Sanchen ang mga nahihirapang paninda. Ito ay malinaw na alam niya na ang mga kalakal ay walang iba, ngunit ang dating kawawang Chi na hindi maaaring maging mas maliit. Hindi pa ito nawawala mula simula hanggang wakas, ngunit hindi alam ng taong ito kung paano sirain ang kanyang selyo, at pagkatapos ay inimbak ito sa katawan ni Zeking sa isang bagong paraan. Ikaw na naman. Naaabala ka ba? Sa oras na ito, isang mahinang boses ng pasaway ang pumasok sa isip ni Aaron. Hindi niya naisip na ito ay ang Magic Dragon na nakikipag-usap sa kanyang sarili, ngunit nang maisip niya itong mabuti, napansin niyang mali ito, at agad na tumutok sa kawawang Chi, ako ba ang kausap mo? Kalokohan, kung hindi kita kakausapin, sino pa kaya? Nang marinig ang kanyang hindi magalang na mga salita, hindi nagalit si Aaron, bagkus ay nagulat at natuwa, dahil halatang halata na hindi niya inaasahan na magsasalita pa rin ang munting halos hindi gaanong gadget na ito. Kawili-wili, hindi napigilan ni Aaron na matawa. Nakakatuwa ako tito mo. Naiinis ka ba? Last time I made a shit to pit me, I'll do it in another fucking way. Don't blame me for not warning you. If you know what you ginagawa mo, mabilis kang mawawalan ng lakas kung hindi, magiging bastos ako. Pinagalitan ang mga paninda, hindi ko akalain na ganoon kayabang kapag naririnig mo ito, haha, bakit parang hindi mo ako naiisip, shit, you son of a bitch, you really have the guts of a bear heart leopard, kilala mo ba kung sino ako, ngumiti si Han Sanyi, hindi ko talaga alam ito, bakit hindi mo sabihin para matakot ako, shit, anak ng asungot, pinagtatawanan mo ba ako, walang choice si Aaron kundi ipakita na hindi niya sinasadya, well, mabahong bata, walumpu porsyento lang ang galit ko sa iyo noong una, pero ngayon ay matagumpay mong napukaw ang isandaang porsyento ng galit ko, mas mabuting ihanda mo ang mga gamit sa likod mo sa lalong madaling panahon, makinig ka sa akin, ako isang mabangis na hayop noong unang panahon na halos ako ang ninuno na hinahangaan ng lahat o namumutla sa amoy, ang langit ay mahirap at kakaiba, ang kahirapan ng langit, nang marinig ang pangalan, halatang natigilan si Han Sanchen. Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po. Bagamat matagal nang nag-isip si Han Sanyi na ito ay mahirap at kakaiba, ang kanyang katawan ay kasing liit ng graba. Si Han Sanyi ay nag-isip lamang tungkol sa kanyang mahabang imahe. Ngayon ay personal na niya itong kinumpirma, paanong hindi siya magugulat.
Ang kakaibang bagay ay ang pangalan ng halimaw na ito ay tila halos kapareho ng masamang tao tay, may pagkakatulad man sila o wala, ngunit isang bagay ang halos tiyak na dapat silang mga lalaki sa parehong panahon. Bakit? Natatakot ka ba? Kung natatakot ka, hindi mo ma-withdraw ang breaking power mo ng masunurin. Don't think you can trap me now, that's why you won. I'm just in a situation for the time being. Kapag naka-recover ako ng one or two percent soon, don't mention you, boy, kahit sampu ay hindi ko talaga kalaban. Kung pinakawalan mo ako, sa palagay ko mapapatawad mo muna ako dahil hindi mo alam kung sino ang may kasalanan. Gusto pa nga kitang tanggapin bilang kapatid ko at kumain ng mainit at maanghang na kasama ko sa hinaharap. Pero kung ikaw pilitin mo pa ring magkamali, matatapos ka sa hinaharap. Nang marinig ang mga banta na ito, tumango si Aaron at sinabing, parang isang napakasimpleng tanong na maramihang pagpipilian, ngunit may tanong ako. Kung hindi mo ipaliwanag ng malinaw, sa palagay ko ay hindi ko magagawa ang napakasimpleng multiple choice na ito, tanong. Bastos ka. Nang marinig na binyantaan ni Aaron ang kanyang sarili, siya ay napakahirap at kakaiba, ngunit sa pag-iisip, tila hindi ito katanggap-tanggap. Sa halip, sinabi niya, ano ang gusto mong malaman? Ano ang nangyari sa pagitan ng pagsabog sa Bamboo House kanina at sa katawan ni Ziki ngayon? Naglalaro ka ba? Tanong ni Aaron. Bagamat ito ay isang nakakamalay na komunikasyon at hindi ko makita ang kanyang ekspresyon, malinaw na nararamdaman ito ni Han Sanchen. Ang taong ito ay lubos na ipinagmamalaki sa oras na ito, oo, ito ay Lauso. Hindi nagsalita si Han Sanchen, tahimik na naghihintay sa mga sumusunod sa taong ito. Hindi niya alam kung bakit tumalon ang lalaking ito para manggulo. Sa kasalukuyan, tanging ang sarili niyang sagot lamang ang makapagpapalinaw ng mga bagay-bagay. Hum, puro kalokohan ng host ko. Lola, dati, sobrang kulang sa nutrisyon ang katawan niya at halos mamatay ako sa gutom. Ngayon, hindi na madali ang biglaang pagbabago, at ang katawan niya ay nakaipon din ng maraming enerhiya. Dahil dito, hindi lang siya hindi niya alam kung paano ito pahalagahan, ngunit ipinadala rin niya ang karamihan sa kanyang lakas upang iligtas ang mga tao. What the fuck is this? Namamatay ako sa uhaw at nag-aalala pa rin kung ang iba ay puno ng tubig. Kaya kailangan ko siyang parusahan. Para naman sa niligtas na babae, haha, who the fuck is entitled to enjoy these things without my permission? Kakayanin ba niya? Shit. So, syempre, may kailangan akong gawin. Hum, I want to treat her with these things. Pull J eight eggs and die. Pagkatapos ay tumingin siya kay Aaron at sinabing, tama ka ba sa sinabi ko? Dapat bang parusahan ang lahat ng mga sirang bagay na ito? Sinabi ko rin sa iyo ang mga tanong na gusto mong itanong.
Naniniwala akong hindi ka nagdududa. Bilisan mo at hayaan mo na ako, buksan mo ang daan. Han, may tanong pa. Bastos ka. Halatang galit na galit si Purchi, ngunit pagkatapos niyang magalit, pinipigilan pa rin niya ang kanyang panloob na galit at nagngangalit na sinabi, tapos ka na ba? Okay, fuck, ang huling tanong, tanungin mo ako dali. Ngumiti si Aaron, bakit ginamit ko lang ang kapangyarihan ng kaguluhan para hanapin ka? Hindi ko man lang maramdaman ang iyong pag-iral, ngunit kapag binago ko ang isang uri ng enerhiya, nararamdaman ko ang iyong pag-iral ng higit pa o mas kaunti. Ang Aaron ay labis na nalilito tungkol sa problemang ito. Sa lohikal na pagsasalita, kahit na ang kapangyarihan ng Aaron ay hindi masama sa katunayan, ito ay malinaw na hindi kwalipikado kumpara sa kapangyarihan ng kaguluhan. Ngunit nangyari na ang kapangyarihan ng kaguluhan ay hindi maaaring gumawa ng isang bagay, ngunit ang kanyang sariling kapangyarihan ay kakaiba. Tiyak na hindi inisip ni Han Sanchen na ito ay dahil sa partikularidad ng kanyang sariling kapangyarihan, ngunit nag-alinlangan na may anumang pagkakaiba. Malinaw, ang pagdududa ni Aaron ay hindi makatwiran. Nang marinig niya ang tanong na ito ni Aaron, kahit ang mahirap ay hindi napigil ang matawa at sinabing, alam kong itatanong mo sa akin ang tanong na ito. Pero una, ito na ang huling tanong. Mahina kakaibang paraan. Tumango si Aaron at naghintay para sa kanyang mga sumusunod. Napakasimple, dahil sinasadya kong itago sa iyo. Bulong ng kawawang Chi. Sinasadyang itago sa sarili mo. Halatang kakaiba ang pakiramdam ng Aaron. Kung tutuusin, kanina pa siya nagtatago, pero bakit niya ito nasabi ulit? You really have some skills. I'm really surprised that you can have the power of chaos. Siyempre, tinatakan mo ako nito. Oo, pero ngayong nakatatak na, paano lumabas ang lalaking ito? Bukod dito, napakalakas pa rin nitong pigilan si Buddha ngayon. Although I don't know why you are qualified to have the power of chaos, it's true anyway. It's just that although you are a fact, you also ignore a fact. Anong mga katotohanan? Aaron ganap na tuliro. Ang Lao Tzu ay tinatawag na kahirapan ng langit. Si Lao Tzu ay isang mabangis na hayop noong unang panahon. Ikaw ay may kapangyarihan ng kaguluhan, at gayon din si Lao Tzu. Nang marinig ito, medyo nagulat si Aaron na ang kahirapan sa panahong ito ay may kapangyarihan din ng kaguluhan. Gayunpaman, kung iisipin mo itong mabuti, mabilis na mauunawaan ng Aaron ang dahilan. Kung tutuusin, gaya nga ng sinabi niya, siya ang dukha at kakaiba ng langit. Siya ay katulad ng masamang matako na hayop noong unang panahon. Kung ano ang maaaring magkaroon ng masasamang matako, natural, maaari rin niyang magkaroon ng mga dukha ng langit.
Upang maunawaan ito, naunawaan din ni Han Sanchen kung bakit hindi tinatakan ng kanyang selyo ang taong ito. Sa kabaligtaran, ang taong ito ay hindi lamang libre, ngunit puno din ng sigla. Hindi niya kailangan ang maliit na pakete ng heren. Maaari pa nga siyang magkatawang tao at maging halos kapareho ng banal na kapangyarihan. Dahil ito rin ang kapangyarihan ng kaguluhan, ang selyo ay hindi lamang gumaganap ng papel ng selyo, ngunit nagiging isang additive upang palakasin ang paglilinang ng taong ito sa isang disguised form. Matapos kainin ang kanyang magulong kapangyarihan, ang taong ito ay mabilis na lumaki sa kung ano siya ngayon. Ito ay isang masamang bagay, ngunit ito ay isang magandang bagay din sa ilang mga lawak, dahil ito ay lumalamon ng lakas ng Zeking noon. Sa makatuwid, kahit na uminom si Zeking ng higit pang mga table task at magtanim ng higit pang mga tagumpay, ito lamang ang bagay na bumabalot sa kanyang tiyan sa huli. Bagamat ang selyo ng Aaron ay hindi nagdulot ng epekto ng selyo, sapat na ang gayong dalisay na kapangyarihan upang hindi na ito makatanggap ng enerhiya ng Zeking pansamantala, na ginagawang kahit papaano ay makaipon si Zeking ng maraming enerhiya at magkaroon ng cultivation ngayon. Lao Su also has the power of chaos. Natural, pamilyar na pamilyar siya dito. Gusto mo itong gamitin para suriin ako. Hindi ba panaginip ito? Ang langit ay mahirap at kakaiba. Ito ay isang paraan na labis kong hinahamak. Dahil pamilyar siya sa kapangyarihan ng kaguluhan, natural, kapag ginamit ni Aaron ang kapangyarihan ng kaguluhan upang maramdaman ito, maaari niyang ilabas ang parehong kapangyarihan upang lituhin ang Aaron at itago ang kanyang sarili. Bilang karagdagan, ang kapangyarihan ng kaguluhan ay ang ninuno ng lahat ng chi. Maaaring gawing banal na kapangyarihan ng Aaron ang kanyang enerhiya para tumulong sa pag-atake sa mga demonyo sa gabi. Pagkatapos ng kalikasan ngayon, ang mga dukha at kakaiba ng langit ay maaari ding gumamit ng kapangyarihan ng kaguluhan upang ganap na maisama ang hugis ng kanilang katawan sa kapangyarihan ng kabanalan. Kawili-wili, mapait na umiling si Aaron at ginawa ito ng mahabang panahon. Ito pala ang nangyari. No wonder hindi siya makapag-explore sa simula. Ang lakas mo naman para madetect ako, hindi dahil makapangyarihan ka. Hindi ko lang akalain na anak ng asungot na may dalawang kapangyarihan ka. I try my best to camouflage with your chaotic power. After all, I know. Mukhang nakikita ako ng iyong mga mata ng aso, kaya dapat akong mag-camouflage ng mabuti. Ngunit ang nakakagulat ay pagkatapos mong umalis, isang bagong puwersa ang dumating. I fucking thought it was some unlucky guy, so after observing for a while, I planned to eat it. Speaking of this, poor Chi was quite depressed, he didn't want to be the unlucky guy in the end. Pagkatapos ay tinanong niya si Aaron, ngayong alam mo na ang lahat ng kailangan mong malaman, Dapat bang gumawa ka ng paraan para sa akin? Tumango si Aaron at naunawaan, naiintindihan ko, I should have let you go, but I changed my mind, what the fuck do you mean? Di ba sinabi mo lang na hindi karapat-dapat gamutin ang babaeng nasaktan, it's none of your business, asawa ko siya. Bumagsak ang mga salita ni Aaron, at lumitaw ang isang masamang ngiti sa mga sulok ng kanyang bibig.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!